Hi guys, good noon guys. So dito tayo sa labas guys. May inaayos yung partner ko ng nagwi-welding siya guys ng lagayan ng tent sa labas para may madagdag ako lagayan ng mga paninda ko okay-okay guys. So ito, tingnan natin siya.
Mao na iyang
So nakagawa na nanay nahimo nimo no.
Kaya ito na mga anak.
May isa na siyang nahimo para sa tent.
Ay, nana din na.
Oh.
Machine.
Salpak-salpak karong tanggal-tanggal ba?
May welding machine.
Oh.
Ayan na yung isa sa gilid.
Tanggal-tanggal na ni siya. Hipos-hipos ba? Di may unay.
So, ayan. Ispatan niya yung ginagawang, yan yung sailanan sa tent. Yan. Yan yung pag-umpisa. So, yun. Ayos yung gumagawa ng kuwan ko. Ayun o. Nakabalot pa yung mukha niya. Iwas sa usok. Tsaka sa protection sa mata niya. Tsaka yung bibig niya, ilong niya. Ay nakatabon. Delikado kasi yan guys. Ayan o. So, yun. May ano kami, may welding machine. So, ayan. So, ayan. Continue pa rin. Hindi pa dumikit. Pagputol ng tubo. Ayan o. Okay. So, ayan. So, pangalawang putol na yan guys. So, para na sa tent. Ayan, putol na. So, kulang pa yung tubo isa. Kulang pa yan.
Ang dami ra kog short og t-shirt pantibasa.